Hindi naman nililiko eh.
Oh, yan, diretso lang.
Tulak mo lang.
Oh, oh, oh.
Tulak mo, tulak mo.
Diretso lang.
Tulak mo. Kaya na niya, pintitripan niyo ako.
Oh, oh, oh.
Ayan pala, marunong naman.
Oh, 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 oh.
Oh, kanan!
Liliko mo na.
Oh!
Iliko mo na. Eh, ikaw may hawak na manubel.
Oo, pedal.
Wala nga.
Oo.
Uy, ingatan nyo naman yan. Kagagawa lang yan.
Hindi nga marunong.
Kadamot mo naman, nagpapaturo lang eh.
Hmm.
Oh.
Ano nang yan?
Wala bang ano? Yung, yung tatlo yung gulong. Yung may supporter
Ito yung training wheels, hindi naman nilalagyan yan ng training wheels.
Bata ka ba? Yung may suporta ba?
May may training wheels?
Oo.
Abot mo naman yun ah.
Katanda mo na.
Abot mo naman yan eh.
Tatanda mo na.
Abot nga, eh, tinan mo kasi pag sumampa na, oh.
Oh.
Okay, okay, okay.
Oo.
Okay, try mo. Ay, sir, ay ka muna dyan.
Oo.
Oo.
Oo, oo, oo,
Oo.
Oo, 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 oo.
oo. Uy, kagagawa lang yan.
Babaan natin. Babaan natin yung upuan.
Upuan, hindi pa ba mo
Ay, di na bababa yan, boss. Nakasukat yan sa akin.
Ay, hindi na bababa.
Di na bababa yan.
Yung ano na to, gumawa ka na kasi ng isa pang gulong doon, yung dalawahan, yung dalawang gulong doon sa...
Try mo kasi.
Alalayan nyo kasi ko!
Oh.
Oh, sige.
Nagpapaturo lang. Gusto pag gumastos ng training wheels.
Sige, okay, okay. Dire-diretso mo. Okay, okay, okay.
Oh, diretso mo, diretso
Okay.
Huwag mo bibitawan!
mo.
Ay, huwag mo bibitawan!
Puta, kagagawa lang yan.
Ay.
Sabi, diretso.
Kagagawa lang.
Doon mo kasi tutok yung manibela.
Tumingin ka lang kasi sa malayo.
Katanda mo, katanda mo.
Dito
Diyan mo
Yun
sa gitna.
itutok.
ang turo ng mga ba, ano?
Ayan, igita mo, igita mo.
Teka lang kasi, kina...
Tanga.
Dito sa gitna.
Tumingin ka lang sa malayo. Oh.
Baka bitawan niyo ako eh.
Hindi.
Huwag niyo kasi ako bitawan.
Sarap ka lang, sarap ka.
Igitna mo, igitna mo.
Oh.
Okay, okay, kita mo.
Oh, yan, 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 yan.
Teka lang, teka lang.
Oh.
Oh, dalawa ya.
Yan, oh.
Okay, okay.
Oh, ge.
Oo.
Teka lang. Teka, teka lang. Huwag mo kasi dyan!
Okay, abot ko naman. Okay, hawa ka.
Inaalalayan ka nga.
Okay, okay, okay.
Abot na, abot na, abot.
oh, abot mo naman pala. eh. Oh, tingin sa malayo. Tingin dito sa akin.
Napakalulaw.
Gitna mo, tanga!
Ano?
Papakatanda na na.
Gitna mo, tanga!
Pumidal ka kasi na mabilis. Sige, pipidala mo mabilis. Pidala mo mabilis ha. Tingin ka sa malayo.
Alalayan niyo ako, alalayan niyo ako. Ba't kasi dyan yung alalay? Teka lang, riri, riri sa bago. Teka na. Sakit na lang. Ba't, ba't ba kasi sa likod yung alalay? Dito, sa may...
Dito mo kasi, gitna mo kasi.
Igit, ba't kasi nakagilid ka na nakagilid?
Ah, tuturuan kita. Oh.
Yan, oh.
Oh.
Pag ganyan mo.
Oh.
Oo.
Basic.
Oh, gagano lang. Babalance mo lang eh.
Ang layo na narating mo.
Mabalance mo lang. Di, ka- di kasi mo, para daw matuto siya magmotor.
Marunong ako magmotor eh yun kasi di hindi pinapadyak.
Oh.
Ayun eh.
Yun, oh, yun.
Sige, tutulak ka namin. Okay.
Oo, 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 oh, ay, naku, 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 putay na ibabangga na naman.
Teka lang. Okay naman.
Dahan-dahan kasi.
Tatanda na yan.
May tumutulak sa akin eh.
Wala tumutulak
Tumulak sa'yo.
Yeah,
sa'yo.
Wala mo.
gitna.
Kunin mo na kasi nandun sa inyo yung tatlo.
Nakaalalay lang.
Hindi, Pambata yun eh.
Para
Bata ka ba? Ilan taon ka na,
Hindi yan
Sasayang yung tuhod mo doon.
boss?
pwede lagyan ng ganun, boss.
Tsaka ba't ba kasi nakagilid ka na nakagilid?
Okay, okay.
Igitna mo nga!
Diretso mo lang manabela. Okay, tutulak na.
Oh, ayan, oh.
Diretso yung manabela.
Huwag mo kasing ilig yung manubela. Ako na naiinis sa'yo eh.
hindi naman nililiko eh.
Okay.
Oh, yan, diretso lang.
Tulak mo lang.
Oh,
Diretso lang.
Tulak mo, tulak mo.
oh, oh.
Diretso lang.
Tulak mo.
Kaya na niya, pintitripan niyo ako ba?
Diretso.
Ang pinagtitripa.
Inaalalayan ka.
Napakabilis!
Engine nga, tsaka may pipidal. Oh.
Oo, oh, ige, ige.
Para mabalance ka.
Eh na, pag ako na ano dito.
Oh, nakagilid
Gumilid na lang.
Doon ka doon ka sa
nakagilid na naman ang
Okay, okay.
gitna.
Tulak niyo.
igigit na mo.
Ah,
Ayan, ayan, ayan,
Teka lang,
gagawa lang yan, ah.
ayan.
teka lang, teka lang. Oh.
Oh, ayan na, marunong na yata. Oh, ay, Pedal!
Ayan. Okay, pedal! Pedal!
Hindi nga, teka, bis!
Pedal, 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 pedal.
Tangina si bis! Ano?
Oo.
Tinutulak pa ng gano'n ng puta, napakabilis-bilis eh.
Ayaw, ayaw mo pedalan.
Ayoko na nga. Paano makakapidal? Napakabilis!
Ige, ige.
Okay, okay. Oh.
Isa pa, last na, last na.
Okay, dito ka, dito ka.
Oh, igitna mo kasi, igitna mo.
Yan, yan oh. Oh.
Oh, ayan.
Okay, hayaan mo siya, hayaan mo siya.
Takot, sige, sige.
Ayaw mo magpaturo eh.
Ayan, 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 ayan.
Oo.
Ayan, ayan na, oh.
Oo, oo, oo.
Oh, ayan pala, marunong naman pala.
Oo, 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 oo.
Oh, kanan!
Iliko mo na.
Oh!
Iliko mo na. Eh, ikaw may hawak na manube. Iliko.
Ayop.
Naku, utos pa. Iliko mo na.
Ay!
Iliko mo na, eka.
Ayop, ayop.
Ay! Pedal! Ay, pedal!
Iliko daw, Vince, eka. Iliko mo, Vince, eka.
Iliko mo, Vince. Iliko mo, Vince. Eka.
Alula mo na.